Makakasama natin ngayon dito sa NewsWatch Plus si Congressman Marcy Teodoro. Cong Marcy, kamusta po? How does it feel na ngayon ay nasa Kamara na kayo from being Marikina Mayor?
Mabigat na tungkulin itong inatang sa akin ngayon para katawanin, irepresenta ang unang distrito ng Marikina. Ang mahalaga kung ano yung kailangan ng tao, ano yung dapat na gawin para mapangalagaan yung kanilang kalagayan. Lalo na ang Marikina isang flood-prone area. Kaya nga ito sa darating na budget deliberation, inaasahan ko na magiging malawakan yung and comprehensive yung discussion on how really we could integrate and have a comprehensive flood control programs, not only for the district, but for the whole of the country.
Sir, siguro inaasahan din ng ilang grupo kasi marinig yung mga flood control programs kaya ng gobyerno dahil sa mga naranasan ngayon. Ngayon ba, sir, anong gusto nyong marinig naman sa SONA ng Pangulo? May specific message ba kayong gustong marinig mula sa kanya? Fourth SONA niya na to, sir.
Kasabay ng yung kahirapan talagang hinaharap natin ngayon yan. Ang isang dahilan ng kahirapan yung ating yung food sufficiency program natin eh. So inaasahan ko maririnig natin buhat sa Pangulo kung paano palalakasin yung sektor ng agrikultura for our food sufficiency or food security program. Pangalawa, yung nagpapahirap araw-araw sa mga manggagawa natin, yung mga pumapasok sa eskwela, nag-aatid na magulang sa eskwelahan, yung trapiko. Isang malaking problema yan, hindi naman dito lang sa Metro Manila. Kailangan natin maitulak na at maipatupad na yung mass transportation system natin. Ano? So, food sufficiency, food security program, yung mass transportation projects natin, at ito yung flood control natin. Mga bagay na apektado ang maraming Pilipino.
Cong Marcy, last question na lang. 3 years left sa Administrasyong Marcos. Tingin niyo, sir, marami pa siyang magagawa that could help uplift the lives of Filipinos because sinasabi nila, patapos na, baka wala na ring matatapos yan.
Hindi naman patapos na. Nasa kalagitnaan pa lang naman tayo. May 3 taon pa. Kung sama-sama, nagtutulong-tulong, kung meron tayong whole of government approach, magkatulong ang national at ang local, I think ito yung dapat tingnan din natin. Ano? For example, when we do flood control projects, these flood control projects before submission to Congress, kailangan munang dumaan sa mga Regional Development Council. If we could follow the right procedure on how to formulate and how to implement projects, marami tayong magagawa. Tulad lamang doon sa mga school building programs natin, meron tayong local School board having a special education fund. Meron tayong budget sa national. Kung ito mapagsasama natin, masisynchronize natin using the correct data na meron tayo doon sa mga planning division ng mga iba't ibang departamento. At dito rin mismo sa Kongreso, marami pa tayong magagawa. At being together, magkakaisa, ang politika hindi dapat naghahati-hati, kundi politika dapat na magkakasama. Eh, nakita natin kanina yon sa Kongreso, magkakasama at ibang-ibang partido, united in vision, and not only in vision, but we are united also in our action.
Alright. Sir Marcy, Congressman Marcy Teodoro, sanay na ba kayo, sir? Congressman from Mayor.
Hindi pa, naninibago pa ako. Pag may tumatawag sa akin congressman, kala ko iba tinatawag pa eh.
Alright. Congressman Marcy Teodoro, thank you, sir, for your time and good luck po. Thank you, sir. At nakapanayam natin si Congressman Marcy Teodoro, first-termer mayor, first-termer congressman, na ngayon ay inaabangan na niya rin ang magiging mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikaapat na SONA.